Happy Saturday, beautiful people! Pagkababa ko nga ay in-update ko muna ang ating kalendaryo at iyan naman ang ating snow situation. Medyo medyo makapal pa din at umabot nga tayo ng at least 3 inches. Nag-init na rin ako ng almusal namin ni Daddy at yan nga ang aking pansit na niluto pa nung isang araw. Habang nasa microwave yan ay nagmumultitask pa rin si Mama at itinabi ko na nga ang aking pressure cooker. Alam niyo ba na ang pressure cooker na yan ay almost 15 years na sa akin? Mas matanda pa yan sa aking panganay kaya naman ganyan talaga ako mag-alaga ng gamit ko sa kusina. At syempre naman inuunti-unti nating hugasan ang ating mga ligpitin. Pagkatapos nga niyan ay kumain na kami ng almusal ni Daddy. Talaga namang pag weekends ay ini-enjoy namin ang aming breakfast dahil bihira lang itong mangyari na hindi tayo nagmamadaling kumain sa umaga. At sabi nga ni Daddy, napakasarap daw ng aking pansit bihon. Eto na nga ang last batch, kaya naman magluluto ulit si Mama, maybe in 2 weeks. Siyempre gumawa rin tayo ng ating Kopiko at ngayon nga gumawa rin tayo ng ating dessert. Habang nagliligpit ako ng aking freezer ay meron nga tayong nakita na frozen mangoes at kaya naman meron tayong Mr. Hot Gulaman, gumawa si Mama ng mango jelly. Ang ginamit kong tubig dito ay mango juice para talagang lasang-lasa mo ang mangga dahil isa yan sa paboritong prutas ni Mama. At bago pa masira ang longganisang niluto ko kahapon, abay ilalagay na natin sa fridge yan dahil pwede pang ulamin yan ni Daddy sa Monday. Siyempre naman si Mama ay aligaga na naman sa kusina dahil wala tayong pasok ngayon, abay itutodo na natin ang ating powers. Naglinis din ako ng aming family room at eto nga ang kalat ng aking panganay. Gumagawa siya ng bracelet na ibibigay niya sa kanyang teammates para sa kanilang volleyball exchange. Meron nga tayong nakita ang mga candies dito at yan nga ay kagagawa ni Bunso dahil kami ay nag-movie night kagabi, hindi ko na yan nalinis. Habang tulog pa nga ang mga bagets at si Daddy ay nasa taas, si Mama nga ay nag-disinfect ng buong kabahayan dahil alam nyo naman na allergic talaga tayo sa kalat at iniiwasan nating magkaroon ng sobrang daming germs sa bahay. Pagkatapos natin mag-disinfect, nagwalis din tayo ng buong kabahayan dahil hindi naman natin ito palaging ginagawa, kaya naman itodo na natin ang ating cleaning powers today. Maya-maya lang ay nagset na ang ating gulaman at ready na nga yan gawing mango jelly.
Chinek ko nga ang ating mangoes at frozen pa yan, kaya naman habang inaantay nating ma-defrost, ay nirefillan muna ni Mama ang ating mantika. At ubos na nga ang isang galon, kaya naman bibili tayo ulit. Sinalin ko na din ang ating bahaw at makapagsaing na rin tayo para mamaya ay meron na tayong kanin. Alam niyo naman, rice is life. At eto na nga, medyo tunaw na nga ang mangga at ready na rin natin gawin at i-assemble ang ating mango jelly. Tinanggalan ko lang ng konting yelo at maya-maya lang ay ready na tayong maghiwa ng gulaman. Dahil sa cookie tray ko nga yan pinatigas ay gumamit si Mama ng plastic scraper para hiwain ang ating gulaman dahil ayoko namang magasgas ang aking baking tray. At nakita nyo naman yan, napakadali lang hiwain at talagang nagset na nga siya. Pagkahiwa nga ay isinalin ko na yan sa container kasama ng ating frozen mangoes. At syempre, imimekos-mekos lang natin yan. Napakabango nga at excited na akong kainin ang ating dessert. Pero bago ang lahat, magmix muna tayo ng heavy cream at condense at yan nga ang magiging sabaw ng ating jelly. Hindi ko na rin siya tinamisan dahil alam niyo naman si Mama, nag-iingat din tayo sa ating asukal. Ito nga ang kagandahan kung ikaw ang sariling gumagawa ng iyong dessert. Maa-adjust mo talaga ang lasa at sa bahay nga namin, wala namang mahilig kumain ng matamis maliban kay Bunso at si Daddy nga ay ayaw din ng sobrang tamis, kaya naman katamtaman lang ang aking inilagay na condensed milk. At syempre pa, tinikman ni Mama yan at ready na natin ilagay yan sa fridge para naman lumamig. At inorganize ko na nga ang wire ng ating mixer. At eto na naman si Mama, back to the kitchen na naman dahil marami tayong ginawa ay ating sasagarin ang mga hugasin. Dahil kapag puno ang kusina at wala kang space, abay mahirap kumilos. Ganito nga ang ginagawa ko kapag nagluluto ako. Talagang sinasagad ko ang mga ligpitin dahil ayokong natatambakan ang ating hugasin at kalat. Ito ang mga gamit na hindi natin pwedeng ilagay sa dishwasher kaya naman hina-handwash ni Mama yan isa-isa. Medyo nakakapagod din tumindig sa kusina at alam na alam niyo yan, mga mamis. Pero dahil wala namang ibang gagawa niyan, abay ginawa na ni Mama. Si Bunso nga bago magpananghalian na ginawa na nga ang kanyang weekend chores at siya ay nag-vacuum ng buong kabahayan. Ready na tayong mag-init ng ating mga tirang ulam. Ayan na nga ang ating chicken curry, beef with broccoli, at ang ating lechong kawali.
Pinainit ko muna ang mantika at ininit ko yan bago naman kainin ni Bunso. Pagkatapos nga ng tanghalian, nagpahinga muna si Bunso at tumakbo na din siya sa treadmill para makapag-training dahil bukas nga ay meron siyang swim competition. Ito na nga ang ating basket at mga labada for today. Kailangan nga niyang i-improve ang kanyang stamina kaya naman pinatakbo muna ni Mama yan for 20 minutes. At pagkatapos nga niyan, ayan na rin si Daddy. Kinlear na niya ang snow sa driveway at si Bunso nga ay napagod pagkatapos niyang mag-treadmill, kaya naman pumunta muna sa kusina para uminom ng tubig. Alas 3:30 na nga at nagtakal na si Daddy ng bigas dahil tayo ay pupunta sa simbahan. Bago tayo umalis, sinigurado ni Mama makapagsaing para pag-uwi natin ay magluluto na lang tayo ng ating ulam. Sabado nga ngayon at ngayon na kami magsisimba dahil bukas ay may competition si Bunso at hindi tayo makakapunta sa simbahan. 12 minutes lang ay ready na ang ating kanin. Ito naman ang ating bangus belly na defrost natin kaninang umaga. Gagawin natin itong sinigang at eto nga naghihiwa na tayo ng sibuyas at sasamahan din natin yan ng ating frozen tomatoes na napitas pa natin sa ating garden nung summer. Dalawang piraso lang ang ating bangus at sakto na yan para sa amin ni Daddy dahil ang mga bagets naman ay hindi kumakain yan. Nilagyan lang yan ng sinigang mix at ilang pirasong sili para naman medyo maanghang ang ating sabaw. Eto na nga ang ating chicken breast na nabili ko on sale last week. Nilagay natin sa cling wrap yan at pinound ni Mama yan para medyo numipis at lumaki. At eto nga ang ulam ng mga bagets for today. Abay, ang tip ko sa inyo, kung kayo ay merong kaaway o kagalit, ito ang inyong ulamin na talaga namang nakaka-relax ang pagpitpit ng manok. Habang ginagawa ko nga ang pag-pound ng manok ay nanonood ang aking panganay at sabi niya, kapag daw siya ay nagalit minsan, abay siya daw ang gagawa ng pagpitpit dahil mukhang nakaka-relax daw. Binalot ko muna sa cling wrap yan bago natin i-pound para naman hindi magtalsikan ang mga manok. At mamaya pa natin lulutuin yan pagkadating natin galing sa simbahan, kaya naman bago tayo pumunta sa church ay nagligpit na naman at naglinis si Mama ng kitchen. Dahil gumamit tayo at humawak tayo ng chicken, syempre kailangan i-disinfect ang mga surface dahil ayaw natin ng mga germs at viruses. Abay bilang nanay, hindi lang natin obligasyong busugin ang ating mga pamilya kung hindi iwasan din na magkaroon sila ng mga sakit.
Ready na nga tayong pumunta sa church at ayan na nga ang aking mga bagets at si Daddy nga ang nag-drive. Tingnan nyo naman ang ating kapaligiran, talaga namang namumuti. Hindi natutunaw ang snow dahil napakalamig pa rin. 4:30 nga ang mass at maaga kaming pumunta para naman meron tayong malapit na parking. Pagkalabas nga ng simbahan ay nagsistakbo na ang ating mga bagets papunta sa sasakyan dahil talaga namang napakalamig at windy ang situation today. 5:30 pa lang ay palapit ng lumubog ang araw kaya naman ramdam na ramdam na talaga natin ang winter. Maliit lang ang ating simbahan pero marami na din tayo naging kaibigan dito at karamihan nga dyan ay mga matatanda. Tignan nyo naman tong daan na to, hindi na pa siya napaplow kaya dahan-dahan lang ang takbo ni Daddy. Nakasalubong nga natin ang snowplower at eto nga ay pinoprovide ng ating township para magtanggal ng snow sa main road. Hindi pa siguro sila nakakapag-ikot kaya meron tayo nakasalubong at ayan na nga, tatanggalin nila ang snow sa ating daanan. Almost 5:30 na nga at medyo hilly ang lugar na ito. Pagka-uwi natin sa bahay ay diretso na kagad tayo sa kusina para magluto ng ating hapunan. Nakapagluto na tayo ng sinigang namin ni Daddy at nagprito na lang tayo ng chicken breast na ulam ng mga bagets. Gumamit lang tayo ng Montreal chicken seasoning at nag-crack tayo ng isang pirasong itlog at ilagyan lang natin ng milk para magawing dip ng ating chicken. Gagamit nga tayo ng panko breadcrumbs para sa breading at ready na nga nating iprito. Habang ginagawa ko nga ito ay nagpainit na tayo ng mantika. At ready na nating lutuin yan. Nag-aantay na nga ang ating mga baget sa kanilang ulam. Hindi naman natin ito lulutuin ng matagal dahil ito naman ay chicken breast at ayaw naman nating tumigas yan. Mag-aalas 6 na nga at ready na din ang ating gravy na niluto ni Daddy. Pagkaluto man ng chicken, abay hiniwa kagad ni Daddy yan at gustong tikman pero ang unang subo ay para kay Mama. Tinikman nga ni Daddy at napathumbs up na at talaga namang nasarapan daw siya. Hindi tuloy niya alam kung kakain siya ng sinigang na bangus o manok, pero sabi ko sa kanya ay bukas na lang niya yan kainin.
At ito na naman ang inyong matakaw na mama. Pasintabi sa mga nanonood dahil masarap talaga ang ating ulam, kaya naman enjoy na enjoy tayo sa ating pagsubo. At pagkatapos natin kumain ng sinigang, abay syempre naman tinikman din natin ang ating mango jelly. Talaga namang napakasarap. Nagkwekwentuhan pa nga ang ating mga bagets at hindi naman natin sila minamadali dahil ngayon nga ay weekends, kaya naman talagang nag enjoy lang tayo sa ating meal. Si Daddy nga isinali na at malamig naman na ang mantika na ginamit natin sa pagprito ng ating lechon kawali. At ayan na nga, pagkatapos nilang kumain ay gumawa na sila ng kanilang chores. Si Bunso nga ay nagwalis at si ate naman ang nagpahid at pinunasan niya ang ating kitchen counter. Siyempre naman si Mama ay back to kitchen ulit. Napakadami nating hugasin today at eto nga ay hindi natin pwedeng isalang sa dishwasher kaya naman iniisa-isa ko yan. Ang mga bagets nga ay nagpapahinga na, pati na din si Daddy habang si Mama ay nakatindig pa rin sa kusina. Ganito talaga ang buhay nating mga mamis. Hindi natatapos ang ating trabaho at syempre pa, tayo ang huling magpapahinga sa bahay dahil yan ang ating responsibilidad. Hindi naman tayo nagrereklamo at nag enjoy naman akong pinagsisilbihan ng aking pamilya. Ang importante ay busog sila at ang importante rin ay malinis ang ating kabahayan dahil ang kalat is a big no-no para sa akin. Gusto ko bago tayo magpahinga ay maayos ang ating kapaligiran kaya kahit na napapagod, ay titindig pa rin si Mama para siguraduhin na wala tayong maiwang kalat dito sa kitchen. Pagkatapos nating hugasan, syempre nag-disinfect din tayo ng mga surfaces para naman iwas germs dahil bawal magkasakit sa panahon ngayon. At syempre, nilinis din natin ang sink dahil sobra naman ng mantika. Pagkatapos nga niyan ay sinalang ko na at pinaandar na natin ang ating dishwasher. Pagkatapos ng bonggang-bonggang linisan, ayan na nga at malinis na ang ating hugasin at nakaupo na tayo habang umiinom ng ating Yakult. Ito nga ang routine namin tuwing gabi ni Daddy para naman gumanda ang ating digestion at ipinakita din ni Bunso ang kanyang ribbon na napanalunan from last week's swim competition. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing. Bye-bye!